Always remember na lahat ng bagay na pag-aaralan. Kung yung ibang tao hindi naniniwala sa'yo, please hold on to yourself na dapat ikaw mismo naniniwala ka sa sarili mo. Kasi yan ang pinakapuhunan mo eh. Sometimes kailangan mo talagang pakitang gilas eh, para pagkatiwalaan ka ng iba. Kung hindi sila naniniwala sa'yo, ibig sabihin ganun yung tingin nila sa'yo dahil ganun yung personality mo. Kung hindi na nga sila naniniwala sa'yo, tas hindi ka pa maniniwala sa sarili mo, ay Diyos ko, day, saan ka pupulutin? Dapat nga it will give you more courage for you to fix yourself and to pursue on how will you create yourself for a better tomorrow. Yun ang mindset ko eh. Pag may taong hindi naniwala sa akin, hindi ko siya i-blame. Baka kasi yun talaga ako. Pero this time around, I will be more motivated. Yung pala yung tingin sa akin ng environment ko. O M G, I need to fix myself. Because if you think other way around na, ay, ito yung tingin sa akin ng environment ko, ah, ayoko na lang, kawawa naman ako. You will really not be able to fix yourself until when kanilang titignan na ganyan ka. Parang in all due respect to